Puro challenge lang ang alam ni VP Inday Sara. Pero iwas pusoy naman siya pag siya ang nacha-challenge.
You are lying! Come again, sir? You are lying!
Okay, magandang araw po muli mga ka-explore at mga kababayan. Naway nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, lalong-lalo na po yung mga nasalanta po nitong nagdaan na bagyo. Ano? Alam ko napakahirap po ng kalagayan o pinagdadaanan po ninyo ngayon, pero alam ko rin na kung gaano katatag ang mga Pilipino. Sa anumang sakuna na dumaan at nagdaan, matatag talagang lumalaban ang mga Pinoy. Alam niyo mga kababayan, itong si VP Inday, ginawang palusot.com ang mga challenges. Ganon din itong si Attorney Panelo. <laughs> Ayun, binanatan tuloy siya. Magaling siya sa palusot.com din. Oo, ayan ah. Okay. Ayon naman kay Congressman Acop, eh natatalo daw ng galit. Yung karakter ba? Tinatalo ng galit yung karakter ni VP Inday. Parang nawawala sa sarili. Kaya ito, panoorin natin. Ano? Young Guns at ang sinabi po ni Congressman Acop.
Kong, sorry, kanina kasi nagsalita si Vice President Sara Duterte sa isang ambush interview namin kanina at sinabi niya, to quote, na china-challenge niya kayong mga young guns at mga re-electionists na mag-drug test kasi siya mismo sabi niya magdadalawang test daw siya, drug test and psychological test. Your reaction lang po dito sa challenge ni Vice President Sara Duterte.
Unang-una, patong-patong na po, iba-ibang challenge na po. Kasi mauna muna siguro mag-testify under oath. That's the first challenge. Then, <laughs> we follow up with the other challenges kasi baka maipit na tayo sa daming challenges. So, wala naman pong problema kung mag-undergo kami ng drug test or neuropsychological test kasi ako nga po, hindi nga ako mismo umiinom. <laughs> So, anytime po yan. Pero ang challenge po is just to testify under oath, answer the questions specifically from the Committee on Good Government. And yun nga po, kala ko po hindi niya papansinin ng Young Guns, pero yun nga po, na-mention niya po yung Young Guns and hello, andito po kami. <laughs>
Pero Kong, sabi niya rin po kanina kasi na parang, well, you're mentioning na kayo na dinadivert daw ni VP Sara yung issue tungkol doon sa kanyang spending. Pero sabi niya po rin po kanina na kayo din daw po ay nagda-divert sa totoong issue ng bayan, sa gutom, sa kawalan ng pera, sa kahirapan. Your reaction po kasi parang ang dating po naging kayo po, you're accusing her of diversion, pero siya rin po, ina-accuse niya rin po kayo of diversion of noticing the issues of the people.
Well, yung Yung spiel niya kanina mukhang diversionary tactic din eh. Maganda nga po nasasagot yung issues. With regards po sa mga problems po natin dito sa bayan, the House of Representatives are on the ground. Nag-iikot po kami sa mga iba't ibang serbisyo fair po namin, sa local districts namin. And yung nga pong mas malalaking mga problema, yung immediate solutions, nandun po kami sa ground. Yung mas malalaking problema po, ginagawan po natin ng polisiya at hinahanapan po natin ng solution. So, it is very, very well chronicled, very well documented. Makikita niyo po sa Facebook, sa internet, kung ano po ang ginagawa ng House of Representatives.
Last na lang po on my end. Sinabi rin po niya kanina sa press conference, sa interview kanina na yung kanyang pagsasabi na desecration or yung paghuhukay di umano sa mga labi ni former President Ferdinand Marcos Sr., eh parang hindi naman daw po yun equivalent to desecration of the dead. What is your reaction on this?
Hindi ko po alam kung ano pang itatawag nila doon kung hindi desecration. So, una-una, criminal act po yata yun, yung maghuhukay ka ng patay na wala kang permiso. <laughs> So, wala na pong ibang rason yun. Palusot na lang po siguro kung ano man sasabihin niya na iba.
The people have seen the interview, so parang may something. Ewan ko. Oo. Anong something? Parang punong-puno ng galit, saka parang ano nga eh, parang yung mga lumabas sa ating mga pahayagan, para talagang ano, parang hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press con.
Sir?
Kung may meltdown. Yung kasi yung ano eh, yun ang lalabas sa news eh, juicy eh. So, eh dito naman sa Quadcom, from the start, we've been evidence-based. Kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry, very clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again, baka it's another diversionary tactic.
Sir, sabi ni Attorney Sal Panelo kanina sa interview, hindi naman daw publicly sinabi ni VP Sara yon. Parang sa group chat lang daw yon. Doon sa sinabi na huhukayin niyo, yung paghuhukay.
Hindi, magaling talaga siya sa ganun. Yung ano, kasi siya yung official interpreter dati ng dating Pangulo. So malamang ginagawa na rin niya dito ngayon.
Sir, you mentioned parang punong-puno ng galit.
Pwede bang?
Ay, sorry, sorry.
Yes. Dagdag si
Punong-puno ng galit talaga.
Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin ninyo ganun yung nangyari kay, and you even mentioned Cong Ortega na parang may meltdown or may problema na nangyari. Why do you think po na nagkaganon?
Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, nagkakaroon siya ng, I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, nawawala siya sa sense of decency eh, sa aking paningin. And sometimes, yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka is also a test of your character. Di ba? How you manage these things, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit. Yun po yung aking nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po.
Sir, ay, hello po. Apa, parang ang hugot po ni VP Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng Kamara. So ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag-a-adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag-iimbestiga sa kanyang paggamit po ng pondo?
Sa ganang amin, the performance of one's duty should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. And therefore, dapat walang let up to show what really happened insofar as the confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education when she was still the secretary.